Magandang araw, guys! Ari nga palang bidyong aray ay kadugtong nga laang din nung aming paglalaro ng bowling din sa Ever. At dahil nga ni inabot na nga kami ng gabi ay napagdesisyon na nga namin na kumain na din. Dini na nga laang din kami sa Ever kakain kung saan mayroon din dining samgyupsalan.
Wow.
At naghihintay na nga laang din kami dini na tawagin sapagkat waiting nga ang kanilang table sa dami din na kumakain dito. At ayun na nga, after nga ng halos 20 minutes na paghihintay ay meron na nga kaming table. Hinihintay na nga lang naming matapos yung ginagawa ni ate para makapag-umpisa na din kaming makapag-ihaw. At after ang maayos ni ate lahat ay umupo na nga kami at nang makapag-umpisa na nga kumain. Ari nga pala guys ang kanilang mga serving. Sa meat nga ay meron silang 9 na flavor.
Wow.
Merong 2 flavor ng pusit, scallops, lettuce, kanin, cheese, at napakadaming side dishes. At lahat nga po ari ay unli na, magpakabusog ka hanggat gusto mo, basta may space sa tiyan ay sige, lamon.
Wow.
At nag-umpisa na nga kaming mag-ihaw nang makalamon na nga sapagkat meron nga din pala kaming oras din sa Samgyupsalan. 2 oras nga laang pala ang pwede mong i-stay din eh. Kaya nga hanggat may oras pa ay sige, lumamon laang ng lumamon. Ay aroy, ay parang abitayin eh.
Wow.
Ang ganda mo, beb.
Eh? Eh? Eh?
Ayan o, ang ganda mo.
Ang galing! Ang galing!
Ang ganda mo dito sa kuha ko.
Baliw ka yata eh!
Kuwang-kuwa, oh. Oh, ayan, oh. Oh, wala na, pangit na.
Ang aking ang pagluluto dyan ay pinaglahok-lahok ko na. Ay ala, bahala nang maghalo-halo ang flavor niyaan. Nung maluto na may pare-parehas lang din laang ang lasa. Ay lasang karne. Una ko ang nilantakan aring scallops. Ay ano gang pagkakasarap na re. Kahit siguro isang batsyang scallops ang ihain mo sa akin ay aking mauubos.
Wow.
Pagkatapos ko ngang lantakan yung unang serving ng scallops ay kakain nga muna ako ng kanin. Sabi nga nung iba, pag ikaw daw ay nagsasangyup ay puro karne lang ang iyong kainin at huwag ka daw magkanin nang hindi agad ikaw mabusog. Para daw nang sa ganon ay sulit ang iyong binayad.
Eh?
Ay aroy, nung huling sangyup namin ay ginawa ko nga yun at hindi nga ako kumain ng kanin.
Wow.
Ay pag uwi ng bahay ay gutom ulit. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, sa susunod na sangyup namin ay una ko talagang munang kakainin ay kanin bago ako mapapak ng ulam. Kaya nga are, at unang kinain namin dini ay kanin.
Yeah, boy. Ginagawa mo?
Ano yun inulam?
Chopstick, di gumagana, sira.
Wow! At after nga namin kumain ng halos isang oras dyan, ay ari na nga ang aming naging itsura. Ay nakakaumay din pala are, lalo't puro taba ang isinerve sa amin. Ang aking batok nga dyan ay namamanhid na, kaya ayan at nakatulala na nga laang din ako. Kaya nga kahit mahaba pa yung oras ay tama na. Aba, naubos din namin yung tatlong serving eh. Baka ay pumutok na ang aming batok din eh pag hindi pa nga kami tumigil.
Kaya pa? Kaya pa, te? Bloated. Puro scallops. Dami pa, te, oh. Ano na? Kaya na mo pa dinudukdok yan.
After nga namin kumain ay napagdesisyon na nga namin na umuwi at ari na nga ang nangyari paglabas namin. Grabe nga yung lakas ng ulan. Ay paano ga kami na rin makakauwi? Iisa pa naman yung dala naming kapote. Kaya nga ayan, tumambay muna kami din sa Gedli at magpapatila ng kaunti. 30 minutes na nga kami naghihintay dyan para humupa yung ulan. Kaso nga laang ay walang nangyayari eh. Kaya nga ipinasuot na laang sa akin ni Jowa yung kapote niya at siya ay nagpabasa na nga sa ulan, makauwi laang. Sapagkat anong oras na nga din nung time na yaan ay may pasok pa nga siya kinabukasan. Ayun lamang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Peace.